Hindi na matapos-tapos ang adjustment ng mga estudyante pagkatapos bumili ng gadgets at maghirap sa modules para sa distance learning, surprise! Balik face-to-face classes na kayo sa January! Pero pilot run pa lang naman yan at hindi pa sure kung saan. Basta dapat daw, walang may COVID-19 sa lugar. Game na kaya sina Ma'am at Sir?
Kaya po kami nagugulat ngayon kasi may pilot na mangyayari pero wala naman pong nangyaring paghahanda.
Medyo bad news din sa ibang grade conscious na gustong magka-honor.
Wala sa mga non-graduating learners. Proposal po namin, yun lang pong gagraduate.
Iyon naman pala. Basta tandaan, mapa may honor o wala, be masipag at stay humble kung ayaw niyong masermonan ni Tatay Digong.
Itong tao na ito, si Trillanes, kala mo sino ka magsalita. As if you are also, hindi ka naman summa cum laude. Ewan ko kung cum laude ka o pareha ko lang sa akin 75.